Kung nakaramdam ka ng mga sumusunod na ito, number 1, pananakit ng ulo. Number 2, pananakit ng kalamnan. Number 3, nanlalabo na paningin. 4, naninikip ang dibdib. 5, mainitin palagi ang ulo. 6, wala palagi sa sarili. 7, hirap sa pagtulog. 8, madalas nakatulala. 9, hindi makausap ng maayos. And 10, nahihilo. Huwag po kayong mag-alala guys. Hindi po ito malubhang karamdaman. Ito po ay sintomas lamang na wala kang pera. <coughs> Ganun ako eh. <laughs> Thank you for watching. Mwah!